So good morning. Ito meron tayo ditong Samsung Wobble Digital Inverter. So Samsung Wobble. So yung pinaka-model niya ay Samsung WA95T516TWW. So yung main problem niya ay hindi pumapasok yung kanyang tubig. So ito, good naman to. Wala tong problema. That's why tiningnan ko yung kanyang water level sensor. So yung water level sensor, nilinisan ko muna. Papakita ko sa inyo. Let's go! Yan, dito tayo guys sa ating shop. Ito yung water level sensor. Yan. Aha, binuksan ko na siya. Then, na-fix ko na din. Pero papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Then, ano kaya yung naging problema. Sige, ayusin ko lang yung camera ko. Right guys, so yan, continue tayo. So ito, tatanggalin ko ulit para at least malaman ninyo, malaman natin kung talagang ito yung pinaka main problem niya. Babaklasin ko ulit. Pagtanggal niya, may dalawang tornilyo, tatanggalin niyo lang. So ito naman, lalagyan ng hose, may clip yan dyan, tatanggalin niyo lang yung clip. Then, tanggalin niyo tong cover na to. Yan. Then ito, tatanggalin niyo dahan-dahan lang. Yun. Ganun lang, kasimple. Ito, alright. Aha, nagkakaproblema siya dahil dito. Ito siya guys. Ito kung manonotice natin, loose connection siya. Yan oh. Kasi parang something na corrosion, then naputol na yung linya yan. Then ito naputol na din yung linya yan. Inayos ko lang. Ngayon naputol ulit kasi mahigpit dito eh. Masyadong humihigpit dito. So kukonect ko siya ulit. Diyan na yan nagkakaroon ng problema. So, okay. Sa test natin, pag test naman yan, gamit kayo ng tester.
Under continuity mode, dapat mayroon siyang continuity. Ayan. Tingnan natin ha. So dito, magkabilaan, yan, may continuity. Pero pag dito, wala na siyang reading. Ano, so tinitest natin to. So wala siyang reading. Compare dito, itong isa, meron siya. Yan, one working. Ah, ito, connected kasi dito. Right, so yan, putol siya. Yan yung naputol, ko-connect natin. Medyo mahirap to kasi hanggang ilalim na yung pagkaputol niya. So, mas maganda siguro dito mag-jumper na lang. Sige nga, gawan nga natin ang paraan to. <clears throat> Add flux. Aha. Ayaw. Sige, soldering paste tayo. Lagay tayo ng soldering paste dito.
Dito ka. Dito ka.
Alright.
Dili, okay muna. Dul. Ka! Kana? Ha? Para ma-okay naman lang. Di ka. Hindi mo na yan sa dingpar. Kay sa iyak na lang yan. Ano? Hiding spot mo.
Ito kasi guys, ang mahirap kapag napakaikli na ng connection. Ilagyan ko ulit ng paste.
Ay, down, down. Down, down.
Natatanggal talaga siya guys. So natatanggal talaga. Tanggalin ko muna. <clears throat> Masyado nang maikli yung kanyang connection.
Kuya Ivy.
Alright.
You never see. Ah, you put me. Ah. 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 Now I remember up. La la la.
Ayan. Lagyan natin ng soldering paste.
Wake up mo na si Tia doon. Paano ko balon? Di ako. Easy.
No jumping on egg. Are you? No. Hunger! Ikaw, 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 shut up! Ang aral lay the floor. Sabi, kuya. Ano ba baga ang boss namin daw? Wait, but it's zombie.
Masyado nang mahirap kahit i-soldering paste natin.
Let's go.
Di na basta-basta kumukonek.
Dead Rails is more than just a game, it's a train through a zombie apocalypse. If you look carefully, there's a ton of hidden lore throughout the map. And while I explored the entire world of Dead Rails, I only know the true story of this Roblox game.
Sige.
And you'd be surprised, but a lot of it actually ties into real life and history. See, currently in Dead Rails, you can come across 4 different locations that drop lore as to what exactly happened in this world, and these are the answers I managed to find. So one of the towns you can visit is the town of Sterling. Now, this entire area is completely abandoned. There's like no zombies, no people, just full of cobwebs all around, but there's something secretive about this town. Because if you go behind the church, you'll notice that there's a giant sealed-off cave area.
Why get that timer?
Now, you can use dynamite and a torch to light up the area and open up the mine, but here you'll be met with a ton of skeletons. There are a few zombies on here, but most of them are actually skeletons. Keep that in mind, because I theorize that these skeletons were actually made long before the zombie outbreak. See, if you explore further into the cave, there's another hidden sealed-off area where if you explode it, it reveals the strange map. And
Oy. You know how to do it na.
And with this mask, it has the ability to reanimate the dead. Now, this mask is actually based on real history. This is a map that dates back all the way to 900 to 400 BC, found in Mexico. This is another Jade Warrior mask.
Yan, so hopefully okay na yan.
Well, the importance of jade played a huge part in Mesoamerican tradition.
Sige nga.
They often associated jade with life and death, therefore possessing high religious and spiritual importance. Yet even the tablets are based on history. Yeah, they're based on the actual Emerald tablet that dates back all the way to the 8th century, where it is believed to come from Greek or Egyptian sources.
Slowly. Yan. Slowly but surely.
Will obtain the glory of the whole universe. Yet as part of the game, you find those four tablets and put them in this other cave area to unlock this jade sword. There's also other things on the game. You can pick up items, tablets, the jade mask, the jade sword all play into the story of the Huasteca Puzzle. Another location you can go in the area is
Yan. 850, 890. Ayun. So, may connection na siya. Ayan, di ba? So, kanina nasa 1,000. Pero ngayon, 8, yan. 828, 838. Dito naman sa kabila, ganun din. Yan. So, dropping up. Dropping up. Tama ba yun? Yan. So, ingatan lang na hindi masyadong magalaw kasi pag naputol yun, yun.
Back in the day, he tried to create a weapon that again mimics yellow fever, a horrifying sickness that has a lot of And so Nikola Tesla He heard the rumors of the town of
Aha. Ayun lang. Yun lang. Kinakalimutan tayo.
were being skeletons that weren't actually He went to go investigate all that and discovered the jade See, we know he went after the boxes
So, sana hindi maputol. Bungkalin ulit natin. Ay, hindi pa naputol. Yung spring, hindi natin naibalik.
symbol.
Hindi ko pala naibalik yung spring.
He could create the military
So, yan kasi may spring kasi yan.
did. And we know this another photograph of the Tesla Labs from Washington, D.C., January 2nd, 1896, a year later.
Yan.
Thank you for this book development.
Ito, pwede naman kayong umorder nito via online. Sa Shopee meron siya. Hanapin niyo lang yung model. Ayan o. Ito lang itatype nyo. Yan. DNS26A. DNS26A. Hanapin nyo lang yan. DNS26A water level sensor. Then lalabas na yan. Sa Shopee meron yan. So may nakita ko nito sa Shopee. Now, kung ano ito, for temporary lang naman to. Medyo tatagal din, pero hindi na yung kagaya nung ano. Kasi nangyari na nga na naputol na eh. Pwede ding mangyari ulit na maputol. So, bili kayo nito, water level sensor. Kung original, nasa 700. Abutin siya ng 800. Ano? Ganon, 778 ata yun or 98.
See, the USS Vane is an actual real ship that exploded in
Check ulit natin kung mayroong connection.
This actually happened in real life.
Siguro tayo.
Year 1898, February 15th, just a couple of days After they had issues Prescott to hold on to the barrels. Yeah, the ship implode, and it's actually what sparked the outbreak of the Spanish-American War.
Ayun. So, meron. Yun. Good. Kita ba?
But in the world of Red Rail, something different ends up happening.
Ayan o.
And we know this because shortly after the explosion,
So, mayroon na siya. Mayroon. Alright.
the
Yan, balik na natin to.
Captain Prescott first off-fire telegraphs that contained
I don't.
<clears throat>
4.6. So yeah, it seemed like the military were trying to hide all evidence of this.
So, bakit ba napuputol yan?
Like something was going
Dahil siguro sa moisture.
on.
Umiinit kasi yung pyesa. Ano, umiinit kasi yan. So, then tubig yung umaano dito. Kumbaga, ang dumadaan dito or sinisense niya is tubig. So, possible talaga siya na masira. Ano?
All
Commonly, ito lang naman yung nasisira dyan o kaya yung water, yung inlet. Ano?
would end up turning everybody into more Constitution zombies.
Ito, cover lang naman to. Yan. Sige, let's go back to the washing machine. Try na natin to. Right. So, yan guys, ikakabit ko na siya dito. Ito pala, bali, na-check na to ng ibang technician. So, technician talaga sa Samsung. Then, nakita ko yung ginawa niya. Then, alam ko din naman na ito na yung ano, may pinaka main problem niya. Pero ang nangyari lang kasi under warranty to. Kaya, hindi ko muna ginalaw. So, hinayaan ko muna siyang gumalaw. Pero, 2 weeks na hindi pa siya bumabalik para mapalitan ng pyesa. So, that's why na-open niya naman. So, tatry ko lang tong kung gumana tong ginawa kong ito. Sige. Post ko muna. Kakabit ko yan. Kakabit ko lang naman to. Yan. Dito. Then, yung kanyang hose. Yan. So, may lock yan. Kakabit ko lang siya. So, ayan guys. Naikabit ko na yung kanyang water level sensor. Ito na siya. Yan na. Then, ito naman yung inlet. Inlet. Ayan. So, inlet, water level sensor. Commonly, yan lang naman yung nagiging problema kung bakit hindi pumapasok yung tubig. Then, yung error niya is C1. C1 yung nagiging error niya. P1 and C1. So, tingnan natin kung masolve ba natin. So, babalik ko lang to. Magko-connect lang ako ng tubig. Then, that's it. Tingnan natin. Ayan guys, so try na natin. Power on. Okay. So, kabit natin sa inlet. Water level sensor. Okay na. Then, bukas na din yung ating hose.
Quick wash. Then, alright. So, yun. So, walang pumapasok pa din na tubig. So, dapat meron na siyang papasok na tubig, di ba? So, kailangan talagang palitan na yung water level sensor. Kasi connected na siya eh. Okay naman yung inlet. May pumapasok naman na tubig dyan. So, ito talaga. As in, papalitan talaga siya. So, tingnan niyo yung model. Serial number DN526A. Available siya online sa Shopee, meron. Nasa 700, nasa 778 ata, 88, 89, ganun. So, kulang-kulang 800. So, bili na lang. Ano? Kaya palitan nyo na lang. So, ito, nag-order na ako nito. So, tinry ko lang talaga kung mag-work. So, nag-order na ako niyan. Then, abangan nyo na lang yung part 2 kung working ba yung in-order natin. Yan. Alright. So, hindi man successful yung pag-troubleshoot natin kasi talagang totally damaged na yung water level sensor niya. Papalitan na lang natin ng bago. Then, mag-work na yan. Alright, so thank you so much guys. So, sana may natutunan tayo. Sana may natutunan tayo paano ba mag-troubleshoot ng hindi pumapasok yung tubig. Yan, o. Kung papakinggan nyo, yan, tumutunog siya. So, in this case, kahit i-power off mo siya, hindi na siya mag-work kasi wala na siyang nasa-sense o hindi niya nasa-sense kung ano. Kumbaga dapat uninterrupted to kasi nasa cycle na siya, no? So kahit ipindutin mo yung power off, hindi yan mag-o-off. So kailangan talaga kasi ini-expect ni system na may pumapasok ng tubig.
So, ganun yun. Kaya hindi siya nag-off. Kaya akala natin may problema kahit ano pindutin natin. So, hindi na siya nagre-response. Ang problema lang naman yan, o ang pinaka-explanation dyan, umiikot na kasi yung system, umiikot na siya sa cycle niya, then, ayun, kasi yung may timer kasi to, di ba? Ganun yung mga tawag dito. Ito mga digital, ano, or mga inverter, o sabihin nating automatic, ano. So yan, hanggang dito lang muna. Sana may natutunan tayo. Magandang umaga at bye-bye.